Magandang araw mga kaibigan. Meron tayong biniling baboy na worth two hundred twenty pesos sa palengke. Ngayon, huhugasan natin ng mabuti ang binili nating baboy para matanggal kung meron man itong amoy. Ngayon, lalagay tayo ng tubig sa kawali at ilalagay natin ang baboy, lagyan ng paminta, laurel at bawang. Lagyan rin natin ng konting seasoning at asin at takpan at pakuluan. Ihanda na lang natin ang ating gagawing insaladang talong. Meron tayong kamatis, sibuyas, bell pepper, sili at kangkong. Sa thirty minutes na pakulo, lumambot na ang ating baboy. Saka natin salain ang ating baboy. Ayan na po. Mm, mukhang masarap na yung baboy natin. Malambot na. Ay, nahulog, lintikan. Hulog pa. O, sige, tanggalin mo na lang. <laughs> Pakuluan at palambutin lang natin ang talbos ng kamote. Saka, magpainit rin tayo ng mantika. Ito yung pinagkuluan ng kamote. Pwede pa natin gawing sabaw na sinigang. Nung napakainit na <laughs> yung mantika, nilagay muna natin dito. Para dito na lang natin umpisahan ang pagluluto ng ating baboy. Ayan, ilalagay ko na. Mm, ang galing ng talsik ng mga mantika. Oh, patay. Tira agad yung kamera ko. Ayan, oh, sus, sarap niya, no? Kumukulo yung oil, tapos pagbagsak ng baboy. Yun, lagyan natin muna ng bawang. Mang, shoot na talagang bawang. Saka, takpan na lang natin siguro ito. Takpan natin, patapos ibalik natin sa pinaglulutuan natin. Uy, may sumabit. Tanggalin mo. Sumabit, oh. Tanggalin mo. Yan, tanggal tuloy. Ibalik natin sa ating gasoline. Oh, tagal naman. Oh, yan na. Kunin mo mga cellphone mo. Eh, ako lang kasi mag-isa. O, ayan. Kumukulo na yung oil, oh. Mm, ayos talaga. Ngayon, ito yung sabaw natin. Lagay natin yung talbos ng kamote. Halo-haloin. Oh, may sabaw ka na. Ngayon, tingnan natin. Oh, ayan, oh. Sarap ng kulo ng mantika, oh. Maluluto na yung baboy natin.
Mm, ayan na. Tingnan natin, tingnan natin. Tingnan mo. Oy, tumalsik, oh. Talsik. Ah! Takpan mo, takpan mo. Ayan, takpan muna natin ulit. Ngayon, ito na siya. Tingnan natin. Wow! Crispy brown na na yung balat. Ngayon, gawin na muna natin ang ating ensalada o pwede natin sabihin kinilaw na talbos ng kamote. Ilalagay lang natin ang kamatis, bell pepper, sibuyas, at sili. Ayan. Sarap po. Daming red onion, no? Tapos may sili, oh. Hmm, nako. Ngayon, lagay natin lahat. Yan. Para walang masayang. Ngayon, ang, ang lalagay natin, pag wala kang suka, ito na lang yung sinamakan. Alam mo yung sinamakan, marami yan sibuyas, ah, marami yan bawang, saka luya. Hmm, sarap po. Yan. Tapos, halu-haluin mo na lang yung ensalada o kinilaw na talbos ng kamote. Yan. Malinis naman yung kamay ko. Huwag kayong mag-alala. Ako lang naman ang kakain, pero malinis pa rin. Maghugas pa rin tayo ng kamay. O, yan. Tingnan natin yung baboy natin. Oh, wow, wow, wow. Ayan na, malapit na yan. Ngayon, luto na yung ating crispy pork o baboy. Salain muna natin para matanggal yung excessive oil. Ayan, oh. Mm, sarap na yan, oh. Tingnan mo, oh. Mm, sige, bagsak mo na. Yan, crunchy, crunchy, oh. Malutong, oh. Ngayon, oras na ng kain. Ayan, oh. Sarap ng presentation mo, ah. Kain tayo! Ah, sarap ng sinigang, oh. Orange juice, grapes. <laughs> Hulog pa. Kangkong salad. Mm. Malutong. Mm. Mm. Masarap kahit walang sausawan. Kasi namarinate mo na. Lalo na pag pinirito mo na may kasamang bawang. Mm. Kaya ngayon.
Mm. Sarap ng kangkong. Kain muna ako. Thanks for watching. Bye-bye!